Ito muna ang kwento ko sa'yo. No, ako'y hindi ko pa gaano sineseryoso ang negosyo. Yung utak ko, baguhan pa lang sa pagnenegosyo. Ang gusto ko puro yung ano pa lang, yung laro-laro lang, yung online games lang. Yan ang mga gusto ko dati eh. Hindi ko pa sineseryoso yung pagnenegosyong yan eh. Pero talagang dati, mga negosyo ko, talagang pinaplano ko yan na maayos. Ini-strategize ko yan para maiwasan ko yung mga aberya, yung mga mali. Pero ang problema, nung tumatagal na ako, kahit anong plano mo pala, hindi hindi ka makakalusot sa problema sa pagnenegosyo. Ang negosyo palaging may problema. So ang ginagawa ko niyan, nung nalaman ko yan, sa pagtagal, sa experience mo malalaman yan. So ang ginawa ko niyan, may sinubukan ako na hindi ko na lang sasabihin kung anong oportunidad yon, anong business yon. Basta may sinubukan ako na mahirap siyang gawin. Talagang sinunggaban ko agad. Wala nang isip-isip, wala nang plano-plano. Sunggab agad. At nung nakuha ko yung mindset na yan, ngayon hindi nyo napapansin. Ito lang lagi nakikita nyo, Mr. Cha, Gym Republic, pero may pinagkakitaan pa akong iba dahil sa mindset na yan, nung nalaman ko yan.